Dahil po sa pananalasa ng Bagyong Kristine, pinangangambahan ang patuloy na pagbagsak ng lupa malapit sa isang ilog sa Sariaya, Quezon, kung saan ilang bahay na ang nilamon ng ilog at tinangay ng tubig. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye live. Isaiah?
Dayan, alam mo, kalunos-lunos ang naranasan ng mga residente dito sa Barangay Bantilan, Sariaya, Quezon. Dahil sa malakas na ulan na dulot ng Bagyong Kristine at malakas na agos ng ilog, nilamon na nito ang mga kalupaan na nagresulta para bumagsak ang walong bahay, at ang walong bahay na ito ay sumama na sa rumaragasang ilog. Nasa halos twenty metro ng lupa ang nilamon ng ilog Bantilan dito sa Sariaya, Quezon na dulot ng Bagyong Kristine. Umabot sa walong bahay din ang bumagsak na at tinangay na ng ilog. Sa kabutihang palad ay walang nasaktan na isa insidente dahil nauna nang lumikas sa evacuation center ang mga residente sa lugar. Subalit karamihan sa mga kagamitan nila ay nadala na ng agos ng ilog. Nasa, pinto, nasa pitungpung pamilya na ang naninirahan malapit dito sa Ilog Bantilan at nangangamba sila dahil sa baka magtuloy-tuloy pa ang pagbagsak ng lupa. Pansamantala na rin inalis ang supply ng kuryente sa lugar para sa kaligtasan ng mga residente. Kasalukuyan naman ang namamalagi sa evacuation center ang mga residenteng naninirahan dito. At nagpadala na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan para sa kanilang mga residente. Nangako naman ang L G U na magkakaloob sila ng financial assistance sa mga pamilyang nawala ng bahay. Samantala, magre-rekomenda na ang L G U ng state of calamity sa buong Sariaya, Quezon. Dayan, alam mo, dito ngayon sa Sariaya, Quezon, simula na dumating tayo kanina nga madaling araw, ay hindi pa tayo nakararanas ng, uh, ng karamihang mga residente dito ay sana magkaroon ng uh, flood control project sa mga kabahayan malapit sa ilog dahil sa ilang taon nilang pamamalagi dito sa kanilang lugar ay ilang beses na nga nilang naranasan na nilamon ng ilog ang, mga, ang kalupaan at maraming bahay na rin ang bumagsak. At yan muna ang latest mula dito sa Sariaya, Quezon. Balik muna sa iyo, Dayan.
Ingat, maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.